Sana namang pinagpalang umaga, mga kachikasari. Narito na naman tayo at may order po sa akin na personalized medicine cabinet. Actually, yan po ay mini drawer na aking nilagyan ng label dahil yun po ang request ni buyer. At sinamahan niya na rin po ng wet wipes and roll tissue or kitchen tissue ang kanyang order sa akin. Pero syempre, habang pinrepare ko po yan, ay hindi ko naman makakalimutan ang pagkain ng aking breakfast. At ibabalot ko nga po pala sa plastic bag ang order sa akin para naman pag message ni buyer ay makakapunta ko kagad at nakahanda na ang lahat. So, ayan na nga, at syempre, hindi hindi ko makakalimutan ang ating resibo para makita ni buyer kung magkano. At bumalik na nga ako sa aking almusal na napakasarap. Yan eh, luto ni Habi ang sopas na may egg. Tara po, kain tayo! Talaga namang dapat na kahit pa gaano ka kabisi ay wag na wag mong kalimutan ang pagkain dahil ito ang nagbibigay ng lakas sa atin. At syempre, hindi maiiwasan, palibasa nga tayo taong tindahan na habang tayo nakatao at kumakain, eh, merong kakatok para bumili. At yan ay normal na senaryo sa isang tindahan. So, di dapat mainis. Thank you for watching. Follow for more. Hanggang dito na lang muna, mga kachikasari. Bye-bye!